Kahit walang puhunan ay pwede pa rin kumita sa junkshop. Paano mga kabubog? Tulad nitong ginagawa ko ngayon, kinontrata ko ang lata nitong isang junkshop na ito na malapit dito sa amin, ano. At nagkasundo kami sa presyo, aking i-deliver ng walang bayad, ano, at babayaran ko na lang pagbalik ko galing sa pagdi-deliver. At papakita ko yung kung anong lumabas doon sa timbang, ano, sa truck scale. At saka ko siya babayaran, ano, kapag ka nasingil ko na. Ito, isa ito sa mga paraan para kumita kahit walang puhunan, ano. Puhunan mo lang ay tiwala, ano, sapagkat bihira yung magtitiwala ng ganyan na ipapakarga sa iyo ang kalakal na walang bayad, ano. So palibasa matagal na natin tong kaibigan kaya pinagkakatiwalaan na tayo, ano. Hindi kasi ako nakapagdala ng cash dahil galing ako sa pagde-deliver ng bubog. Kaya sabi ko bukas ko na lang bayaran, ano, mga kabubog. Truck scale na lang, pakita ko lang ang timbang. Dineliver ko na nga yan mga kabubog. At yan ay kwan, naka 800 kilo yung latang yan, ano. At pagkagaling nga natin sa pagde-deliver ay pauwi na sana tayo. Ngunit may kalaban sa daan, ano, kaya lumihis tayo ng daan. At yun nga, pagbalik natin ay may nag-deliver sa atin na kwan ng mahigit isang tinuladang yero, ano, nasa kulang-kulang 1,200. At ating ikakarga yan, kasama yan. Sulo-sulo na naman tayo. Pang limang araw na natin to mga kabubog na sulo-sulo. Ano, bali nakadalawang deliver tayo, kakarga na naman tayo.